Ito pala yung pamamaraan dito sa aming isla sa paghulog ng isang payaw, kung tawagin sa aming wika. Dito ang mga mangingisda manghuli kapag nasa laot sila. Dalawang pump boat ang gamit namin na hihila sa gakit or bamboo raft na siyang sinasakyan ng mga bato na iuhulog sa laot. Enjoy the short video. Pagdating namin sa laot ay sinimula na yung pagbaba ng lubid doon sa dagat para masimulan na yung paghulog ng mga bato after malaglag lahat, pati yung floater ng payaw. At ito namang mga dry leaves ng coconut ay itatali dito sa lubid malapit sa floater para magiging tirahan ng mga isda, para madaling mahuli kapag nangangawil yung mga mangingisda or magamit ng lambat. Pagkatapos mailagay lahat ng mga leaves ng coconut ay kailangan ito pabigat para tumayo na yung payaw, at doon magtatapos ang paglagay natin payaw dito sa laot. At salamat sa panonood.